Amazing!
Sa inyong lahat dyan. Ayan po tayo ay nagde-defrost ng ating freezer. Ito po yung aming old refrigerator, okay? Hindi po yan siya modern pa. Ito ay uh, bali uh, fifty years old sa amin. Ito yung refrigerator. Ang kagandahan kasi dito, yung freezer niya is naka ano, naka nakabukod. Oh, naka-separate yung aming freezer. Kaya, kung bubuksan mo rito yung ano, yung taas para sa pagre-refrigerate lang, pagpalamig, dito naman sa taas. So ngayon nagde-defrost ako. Balik tayo dito sa pagde-defrost. Ito po ang aking i-share sa inyo, paano po mag-defrost ng mabilisan. Gamit pa ng ating electric fan. Okay? Ayan po ang ating electric fan. Ibo-blow natin siya ng ganon. Ayan. Wala pa po akong thirty minutes dito. Mga nasa twenty minutes pa lang ako. At ito na po. Kanina ang kakapal po ng ice niyan. Nahuli na ko, nahuli ko na kasing na-vlog kasi ano siya, hindi ko naisip kanina agad. So ayan na po, twenty minutes lang po yan na pinaanuhan ko kanina, punong-puno yan dyan. As in super puno po talaga yan. Tapos yung pinakailalim naman, tagasalo ng na, nalulusaw na na tubig. O, diba, na ice. O, diba? Tapos map-map ako dito sa labas para naman mai, maano ko siya, ma, masalo ko naman yung tubig doon na hindi nasalo doon sa ilalim. Ayan. Kaya lang po ang ating life hack. Life hack talaga. Refrigerator, kung paano tayo mag-defrost. Para madali, electric panan nyo, okay?
Tapos na natin na linis yung ating freezer, ilalagay na po natin sila. Ito yung ating ilalagay. Tapos yung isa naman na to ay empty pa kasi meron pa tayo ditong karne na hindi pa natin na ilalagay. So mamaya pa to, i-repack ko pa yan mamaya para ito may mapuno. So ilalagay na po natin siya para matapos na itong ating trabaho. O, diba? Linis na niya. O, o, linis. O. Ayan. Super linis. Tinapay natin kasi lagi tayo may ano yan eh. Freezer tayo lagi ng tinapay. O, diba? Wala na siyang sabit. Dire-diretso na pag hinatak mo. O. Kasi nga, mm, malinis na, wala nang sabit-sabit sa ice.
At ayan, ito hindi pa tapos yan. Hindi, hindi pa puno. So ayan, tapos na at malinis na ang ating freezer. Ayan, tapos na at yun ang ating gagawin pag tayo ay mag uh, di-defrost ng ating freezer. Gamitin natin ng super electric fan natin. thirty minutes o twenty-five minutes lang natapos siya lahat. And thank you so much sa inyong pagpanood. Please like, share, and subscribe. Big love shout out to all and thank you so much. Mwah! See you on my next video. Always put God in the center of our life.